Kapwa pumalag ang Malacañang at ang P N P sa campaign ad ni Senador Imee Marcos kasama si Vice President Sara Duterte na nagsasabing itim ang kulay ng bansa dahil sa kaliwa't kanang problema tulad ng kagutuman at krimen. Ayon kay Presidential Communications Office U S E C at Palace Press Officer Attorney Claire Castro, akala niya na para sa twenty twenty-two elections ang campaign ad dahil mas nilalarawan, inilalarawan daw nito ang administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa katunayan, papunta na raw sa kulay puti ang bansa dahil sa kasalukuyang administrasyon.
Itim ngayon ang kulay ng bansa. Sa gutom at krimen nagluluksa. So, pag sinabi ba natin na itim ngayon ang kulay, mas madidescribe siguro natin nung nakaraang administrasyon na sobrang itim at ngayon ay papaliwanag sa panahon ng kasalukuyang administrasyon. Hindi man ganun pa kaputi, pero patungo na doon.
Sinabi naman ni P N P Director for Police Community Relations, Police Major General Roderick Augustus Alba na bumaba ang kaso ng krimen sa bansa ng dalawampu't anim na porsyento sa unang apat na buwan ngayong taon. Bagamat may mga kaso ng krimen na umaagaw sa atensyon ng publiko, tiniyak naman ni Alba na ligtas pa rin ang mga kalsada natin.
Minsan uh, we, we are misinformed and disinformed, but we respect, no? Sabi ko nga, yung perception ng ating mga community, but we speak of our uh, duties na dapat naming pinapatupad and we shouldn't be affected uh, by this uh, by these negativities kung mayroon man. Of course, from time to time, mayroon tayong mga crimes na naging highly sensationalized na hindi kaagad masolve, but these are acted upon immediately, and for, for us, it does not represent the entire situation of our country.
Samantala, nanindigan naman si Senador Imee Marcos na hindi reward o pabuya sa kanya ni V P Sara ang pag-endorso sa halalan dahil nagkasa ito ng pagdinig sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa katunayan, inamin ni Marcos na napahamak pa nga niya si V P Sara sa Uniteam na wala pang tatlong taon ay nabuwag na.
Simulat sapul, kaming dalawa naman talaga magkaibigan. At kahit papano, aminado ako na naipahamak ko siya dahil hindi ko naman alam na mangyayari ang ganito. Kilala niya ako, kilala ko rin siya, kilala namin ang isa't isa, hindi nagbabago ang uh, pagtanaw ko ng utang na loob at paghanga sa pananatili niyang may tiwala sa akin. Kaya eto, andito kami, hindi niya ako binigo at hindi ko rin siya bibiguin. Ang
Yan po ang bahagi ng pahayag ni Senador Imee Marcos.